Um, ngayon po, um, tayo ay magbibigay ulat lang po na doon sa follow-up sa binigay ng PAGASA na sa pagbabago ng um, ugali nitong ating bagyong si Chedeng, na sabi naman po kanina ng PAGASA na itong bagyo po ay bumagal yung takbo niya mula sa uh, labing siyam na kilometro bawat oras, uh, bumaba ito ng labing limang kilometro bawat oras. Ngunit uh, binibigyan din po ng diin ng ating mga kasamahan sa PAGASA na yung hangin po malapit sa gitna nito ay nandun pa rin po sa um, one hundred seventy-five kilometers per hour na sustained na tuloy-tuloy na hangin at pagbugso-bugso sa two hundred ten kilometers per hour na may kalakasan pa rin. Ang isang pagbabago po sa ulat ng PAGASA na binigay sa atin na yung uh, hindi na sila nagbigay ng warning signal ngayon doon sa uh, bandang uh, southern um, Luzon uh, at um, Kabikulan, at gaya ng sinabi kaninang uh, umaga. Ang bottom line po ng, uh, sa mga warnings na binigay na ito ng PAGASA as it relates po doon sa ating mga kababayan, doon sa binibigyan natin ng diin sa eastern side ng Philippines, ang importante po, ang sinasabi nila na malaking pagbabago ay itong medyo umangat ng konti ang direksyon. Dahil kanina ng umaga po, sinasabi nga natin, ang direksyon po niya is west-northwest. Ay ngayon po, ang tinatahak nitong ating ng bagyong Chedeng ay papuntang northwest o hilagang kanluran. Uh, sa, sa punto pong yan, ang tinutumbok sa tinataya na forecast ng PAGASA ay itong sa may boundary ng Isabela at uh, Aurora. Ngunit uh, bigyan na po natin diin na yung sa may area ng Aurora po, um, hindi pa rin po tayo. Uh, sabi nga, we're not yet out of the woods. Binabantayan pa rin po natin magiging epekto. Ngunit sa gabing ito po, uh, hanggang bukas ng umaga, ang ating gusto natin ipaabot sa ating mga kababayan na sa mga lugar po na yon, eh, wala na pa naman pong dapat ikabahala. Ang um, sitwasyon po na uh, binibigay na sa atin ng mga kasama natin sa PAGASA, na una pong mararamdaman ang magiging epekto nito ay sa Sabado ng gabi. Ngunit um, tuloy-tuloy po nating uh, binabantayan ito dahil ang sa ulat nga rin po ng PAGASA kanina na itong bagyo ay mukhang unti-unting uh, humihina. So, ang pakiusap po natin, bukas ng umaga, magbibigay po ulit tayo ng panibagong update at uh, para po uh, mas malinaw na uh, sa itong nakaraang, uh, itong hinaharap natin na labing dalawang oras Kung ano man po yung mga pagbabago na naman nitong at ng bagyong ating binabantayan. Ang importante po na masabi po natin ay kasama rin po natin yung ating kasamahan sa D I L G, sina Usec Panadero, na pinagbigay alam na rin po ito doon sa mga lokal na pamahalaan sa lugar ng um, Aurora, eastern side ng Aurora at eastern side ng Isabela, kung saan nga tinataya na posibleng um, dadaanan na papasukan ng landfall nito. Ngunit uh, ulitin po natin, uh, hindi lang po yung landfall nitong mata ng bagyong ating binabantayan dahil tinataya nga sa linggo ng um, tanghali o late uh, in the morning ang pasok ng landfall ng mata. Ngunit ang binabantayan, ulit-ulitin natin, ang binabantayan po natin yung unang mararamdaman ng epekto ng bagyo na to na meron pa hanggang ngayon na radius na tinataya na two hundred kilometers. Ibig sabihin, uh, Lune, uh, Sabado po ng gabi, yun ang tinatansya natin na posibleng maramdaman. Pinagbibigay um, ang isang warning lang po natin uh, hanggang sa Sabado ng umaga, kung hindi pa po mararamdaman, medyo mag-ingat na po at baka posibleng sa hapon o gabi ng uh, Sabado ay mararamdaman na po yung epekto na to sa um, area ng Eastern Luzon, uh, sabi nga natin sa may boundary ng uh, Isabela at uh, Aurora. So, yun lang po muna ang ulat na maibigay natin at tuloy-tuloy naman po natin uh, binabantayan at nagmamatsyag. So, ulitin ko lang po ngayong gabi, uh, wala naman po dapat uh, ikabahala yung mga kababayan natin sa lugar na ating nabanggit. Um, nandito rin po si Usec Panadero kung um, um, uh, wala naman pong maibigay. At tuloy-tuloy naman po, uh, off camera, tuloy-tuloy po yung ating uh, pakikipag-ugnayan sa ating mga lokal na pamahalaan. Maraming salamat po.